Hi mga kumare at kumpare ko dito sa YT. Welcome back po dito sa channel namin. Bago po ako magluto ay ipapakita ko muna ang ginagawang bahay namin. Ito na, naglalagay sila ng skim coat. Ito yung first floor. Ito ang hitsura niya ngayon. Nag-i-skim coat sila. Sabi nila bukas daw lilihain nila yan tapos magpipintura na. Dalawa lang silang gumagawa dito. Ang aliwalas na tingnan na may kulay na talagang sulit yung pagod, sulit yung gastos pag nakikita mo na ang ganda ng kinalabasan ng pinaghirapan. At saka ito na nga mga kumare at kumpare, magluto ako ngayon ng karneng baboy. Naglagay ako ng kalamansi na piniga iyon, 5 kalamansi iyon at saka toyo. Naglagay din ako ng oyster sauce. Ibababad natin yung karneng baboy at saka paminta. Yung powder yan na paminta. Tapos hahalu-haluin lang natin ito. Haluin natin ng mabuti para pantay-pantay ang lasa ng ating karneng baboy. Tapos, ang gagawin ko nito, ibababad ko siya ng kahit mga 30 minutos lang. At ito na nga, makalipas ang 30 minutos, lulutuin na natin. Naglagay ako ng konting mantika at saka butter. Kasi minsan, pag naglagay ako ng puro butter, minsan nasusunog yung gilid. Kaya nilagyan ko siya ng konting mantika. At ito na nga, medyo tunaw na yung ating butter. Nilagay ko na yung bawang. Ayan ang gagawin ko. Hayaan ko lang muna siya na medyo mag-brown yung ating bawang bago ko ilagay yung ating sibuyas. At ito na nga, ilalagay ko na yung sibuyas. Tapos halo-haluin ko lang siya. Halo-haluin ko hanggang sa medyo lanta na yung ating sibuyas. Pag medyo lanta na yung ating sibuyas, ilalagay ko na yung mushroom. Ayan, naglagay ako ng mushroom. Ito lang kasi yung nakita ko na panghalo sa baboy. Kung ano lang yung meron kami dito na ingredients, yun lang ang aking ginawa. Hindi ko alam kung anong pagkaluto nito, kaya ito lang yung ingredients na nakita ko, kaya ito lang yung pagkaluto ko. Pero masarap siya nung matapos lutuin. At ito na nga, nilagay ko na yung ating binabad na karneng baboy. Ayan, tapos ang gagawin ko niyan, hahalo-haluin lang natin yan. Halo-haluin natin. Tapos pag nahalo na natin, ang gagawin ko niyan, lalagyan ko siya ng takip para mabilis siya kumulo at saka mabilis siya lumambot. Pag kumulo na siya, ang gagawin ko, medyo dadahan-dahanin ko na yung apoy. Ayan nga, tinakpan ko na siya.
Tapos nung kumulo siya, ayan, hahaluin ko siya. Halo-halo lang tayo dito. Tapos tatakpan ko ulit siya. Tapos medyo hihinaan ko na yung apoy dito. Ayan, ganun lang. Paminsan-minsan hahaluin natin para yung sa ibabaw na karneng baboy mapunta sa ilalim. Ayan lang po, pag matigas pa yung ating karneng baboy, magdagdag tayo ng tubig para lumambot. Naglagay na rin ako ng sili dito kasi masarap yung medyo maanghang-anghang. Talagang may laban pagkain. Konti nga lang na sili ang nilagay ko dyan kasi yung pamangkin ko at saka si Rhea, di sila masyado mahilig sa maanghang masyado. Pero masarap nito yung maanghang. Talagang maanghang kasi talagang lumalaban yung dila mo sa pagkain. At ito na nga, tingnan nyo, oh. Konti na lang yung ating sabaw pa. Naglagay ulit ako ng butter kasi pakiwari ko kulang yung butter. Masarap kasi nito pag yung naubos yung sabaw, parang yung natitira na lang yung butter. Ang sarap ng lasa niya. Ayan, halo-halo lang tayo. Tinakpan ko pa siya para matuyo yung kanyang sabaw at lalabas na yung ating butter. Ayan, kung nakikita nyo na wala na yung sabaw niya. Masarap talaga siya, promise. Eto na nga. Luto na ito. Tinikman ko ang lasa niya. Tamang-tama lang talaga ang timpla. Ayan, halo ulit. Luto na to. At ito na nga siya. Nakita nyo? Sarap niya. Ito yung ulam namin kanina tanghalian. Ito yun. At ito na nga, magluluto ulit ako ng merienda naman ito. Nagsasangag ako ng sesame seeds kasi magluluto ako ng palitaw. Ayan. Pakukulayin ko siya ng medyo brown. Hindi naman yung brown na brown kasi medyo mapait na yan. Pangit naman ang lasa. Tapos, lalagyan ko yan ng asukal mamaya. Tapos, isasawsaw ko yung, ito yung malagkit. Paglitaw niyan, luto na yan.
At ito na nga yung ating palitaw. Yung segunda na asukal ang naihalo ko sa sesame seeds. May ano yan, may kinayod na niyog. At ito na, pagdating ng hapon, nakatoka naman yung anak kong lalaki ang magluluto ng aming hapunan. Ito yung niluto niya na hapunan namin. Ito na, manok yan, yung chicken breast. Ayan, luto na, kain tayo. Ito yung aming hapunan. Ayan po, sa lahat po ng nanonood, maraming salamat po.